Ano tani?
Apply ko work.
Nga may dala ka man ido.
Ako man yung bata. Wala naman ko'y bana. Gibulagan lang kog bana.
Wait, wait. This is load.
Sige. Dali na, bebe.
Dada di pungko ta.
Thank you po. Dali.
Wait na ha, tawgon ko lang sa
Sige.
Sino to nanawag?
mag-apply bra.
Ubras din.
Yaya.
Yaya, why? <laughs> Yaya, hindi tayo hiring? Eh, gwapo eh. Sino na?
Salan.
Ay, good morning, sir.
Morning, ugto na day. <laughs>
Ay, may mood ko, sir. Sorry.
Ano na? May ido ka man dala.
Ay, gibiyaan na gud niya. Pwede na ko mga plan ni magtrabaho.
Trabaho sa?
Sig unsa ra gud. Trapo.
Biskan ano lang?
Oo.
Wala, dili mo may hiring day, while mo may trabaho day.
Bisi magtrapo-trapo ra gud ko.
Ay, grabe, dubasa pa ng ido mo day, naulanan ka mo day.
Naulanan bagyo mas amo agod.
Bagyo?
Na ako'y resume ari, sir. Ako ipakita.
Ay, may resume pa. Bo, professional ni.
Hindi si magtrapo. Ay, dali.
Ala, trapo-trapo na day, wala pa day, pungko na day.
Ay, para makaangay ka sa ako ang trabaho, sir.
Ay, grabe. Pisana kaayo, oy. Resume mo na eh.
Oo, sir.
Eh, ahon check be.
Madawat na ba ko nimo, sir? Ay, kayo ko dire. Ay,
Pastila na resume ni day. Ano ni? Name Inday. Objective, alagaan kahit sino. Ha?
alagaan. Bisag unsa ra gud mo ipatrabaho para trabaho oh.
Alagaan mo kahit sino, day?
Oo.
Ay. Skills. Lahat. Experience, lahat. Reference, si Bantay. Ha?
Oo, bisig bantay pa na ako.
<laughs> Day! Kaya naman, nga mag-apply ka trabaho tapos imong resume ka na, oh. May babae pa sa gilid, day.
Ay, balon unsa na.
Nga mag-apply trabaho, day.
Apply di ko, sir. Wala na may pagkaon, sir.
Ba? Ba? Tulok ba? Ay, pares-parehas, day. <laughs> Yatay, day. O, sige, sige. Day na.
Sige. Thank you, sir.
Pasudla ng ido. Pasudla ng iro.
Dali. Dali na, bibig. Dali.
Asa naman ang gamay?
Nara.
Oh, sige.
Awa, okay, sige. Asa na ko kanim adto?
Yate. Ahay.